Ayan na guys, oh, pakita ko sa inyo ang aming mga alaga na mga manok at itik. Nag-aagawan na sila sa pagkain. Oh, dahan-dahan lang kayo. Yan oh. <laughs> Wala, kumain kayo ng marami at pipili kami ng kukunin namin para maging tinola. <laughs> Kakatuwa silang tingnan, no? Ayan. Mm. Sobra kayo nagutom ay. Sobrang nagutom yung mga chicken. Mga manok. Kaya ayan. Maulan kasi kaninang umaga. Hanggang ngayon. Kaya siguro nagutom sila ng husto. Ayan, oh. Hmm. Masaya kapag merong mga alaga ng mga itik, tsaka manok. Kasi anytime kung gusto mong kumain ng tinola or adobong manok or chicken curry, yan, pili ka lang. Pwede kang kumuha dito sa mga alaga mo. <laughs> Yan. Sige, kain pa kayo. Yung iba nandun pa. Nagkanya-kanya din sila. Ayan o. So, ayun lang po ang aking i-share sa inyo. Bye-bye! God bless!